Huli sa akto ang isang lalaking nagbebenta ng mga in-record niyang lecture sa isang review center. Katwiran ng suspect, kinailangan daw niya ng pera dahil isa raw siyang law student. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sa sulok ng isang establishmento sa Tacloban City, pumwesto ang lalaking naka-orange na yan. Suspect siya sa illegal na bentahan ng mga video lecture ng isang bar review center na nasa Maynila. Kaya agad nagkasa ng operasyon ang mga otoridad.
New volume. New volume? Oo. Pero same same content. Oo.
Walang kaalam-alam ang suspect na mga taga-NBI Cybercrime Division ang sinisales talk niya. Nang makumpirmang nasa hard drive na ang mga binibentang files, inabot na ng NBI ang pera saka kinuha ang ebidensya.
Ikaw ay may karapatang manahimik.
Dito na inaresto ang 36 anyos na suspect. Inaalam ngayon ng mga otoridad kung dati enrolled sa review center ang suspect, kaya nai-record ang mga video ng lecture. Bukod sa ibinayad na 3,000 piso at hard drive, nakuha mula sa suspect ang ginamit na laptop at ilang pang gadget. Katwiran ng suspect, kinailangan niya lang ng pera dahil law student umano siya. Hawak na ng NBI Eastern Visayas Regional Office ang lalaki na mahaharap sa patong-patong na reklamo, kabilang na ang paglabag sa Intellectual Property Code. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.